Niyo po ako sa pangalang Vivian Ate Ella, twenty-nine years old. Taga Mandaluyong at may dalawa po akong anak. Ang ibabahagi ko sa inyong kwento ay ang sariling karanasan namin ng aking bayaw na si Kuya Jun. forty years old na po si Kuya Jun at isa po itong byudo. Wala rin itong anak. June twenty twenty-four nang umuwi ng Pilipinas si Kuya Jun. At nakiusap pa ito sa asawa ko na sa amin muna mag-i-stay sa Mandaluyong ng mga ilang linggo bago pumunta ng Cebu at dumalaw sa kanilang mga magulang. Ilang beses ko na namang nakikita at nakaharap si Kuya Jun tuwing umuuwi kami sa province nila. Pero iba nung, nung huli niyang beses na umuwi ng Pilipinas dahil nga sa bahay siya makikituloy. Sa call center naman nagtatrabaho ang asawa ko na si Ramil. Ako naman ay plain housewife. Mga ilang araw na sa amin si Kuya Jun nang mapansin ko ang kakaiba nitong pagtitig sa akin na wari bang may kahulugan. Hindi ko itatanggi na gwapo si Kuya. Malakas ang dating nito kahit higit na mas matanda sa aking asawa. Maputi din ito. Palibhasa nga, pabalik-balik ito sa ibang bansa at saka maporma. Palagi pang mabango. Maalaga din ito sa katawan. Hanggang isang araw, tuluyan nang nagtapat sa akin si Kuya. Ilang taon ka na ba, Vivian? Tuwi kasing tinitingnan kita, parang twenty years old ka pa lang eh. Wala pa naman kasi akong thirty, Kuya. Pero malapit na. Iyon ang simula ng madalas namin pagkikwentuhan. Minsan inaaya pa niya ako na mag-shot kami. At pinagbibigyan ko naman siya. Minsan pa kasama namin ang asawa ko. Hanggang sa tuluyan na rin ako nahulog sa kanya. Hindi ko alam kung may damdamin siya sa akin. Ako naman humahanga sa kanya. Isang gabi yun, nag-inuman kaming dalawa. Night shift kasi si mister at ang mga bata naman dahil may pasok ay maaga kong pinatutulog. Nagkwentuhan kami ng mga buhay-buhay. Nalaman ko rin na wala daw siyang nobya at inamin niya sa akin na gusto niya ako. Doon nagsimula, walang mahabang usapan at walang maraming seremonyas. Bumigay ako kay Kuya Jun ng gabing iyon. Nilunod namin ang isa't isa sa kaligayahan. Hindi ako nagkamali. Magaling nga sa kama si Kuya. Sabik ito. Marahas, pero masarap ang kanyang mga haplos. At hindi kagaya ni Ramil na basta lang papatong. Paliligayahin ang sarili at tapos na. Hindi na niya iniisip kung nakasabay ba ako sa kanya. Pero iba si Kuya Jun. Inuuna niya yung magpapasaya sa akin. Mabilis niyang nahanap ang aking kiliti at kung saan ang sentro ng aking kaligayahan. Malalakas na ungol ang aking pinapakawalan sa tindi ng kiliti na ibinibigay niya sa akin. At hindi rin ako nagkamali sa aking hinala. Malaki ang kanyang alaga. Grabe kuya, ang laki pala niyan. Gusto mo ba, Vivian?
Sino ba naman ako para tumanggi? Si Ramil ang unang lalaki sa buhay ko at maliit lang ang dinadala nito. Kaya naman nagulat ako sa alaga ni Kuya Jun dahil punong-puno ang pakiramdam ko. Ang galing-galing pa ni Kuya Jun na magtrabaho. Grabe, nakakabaliw. Ang tindi ng kiliti na nararamdaman ko na halos magpawala ng katinuan ko. Matagal na nagtrabaho si Kuya Jun sa aking ibabaw at sagad na sagad ang kanyang mga galaw. Hanggang sa katapusan, ako ay kanyang sinabayan at masasabi kong wala akong pinagsisisihan kung sakali mang ang aking asawa ay aking napagtaksilan. Iyon ang simula ng sarap na aming pinagsaluhan ni Kuya Jun hanggang sa maging araw-araw na, gabi-gabi, o bawat sandali na may pagkakataon kaming dalawa. Minsan kahit nasa bahay pa nga ang asawa ko, alam kong mahimbing itong matulog. Pinapasok ako minsan ni Kuya Jun sa loob ng C R. At minsan naman ako ang gumagawa nun. Kahit pa nga andon si Ramil. Tatlong linggo na nasa bahay namin si Kuya Jun. Tatlong linggo rin kaming nagpakaligayang dalawa. At pagkatapos niyon ay umuwi naman siya ng Cebu. Pero nagtatawagan pa rin naman kami. At sinasabi namin ang saloobin namin sa isa't isa at ang matinding pagkamiss. Pagkatapos nga lang ng isang buwan niya sa Cebu ay bumalik na siya ng Manila. At syempre sa amin ulit siya nag-stay sa Mandaluyong hanggang sa bago siya makabalik ng Saudi. At wala kaming mga sinayang na sandali. Lahat ng libreng pagkakataon, hindi maaaring mag-uugnay ang aming mga katawan. Ito ang pinaka hindi ko makakalimutang bakasyon, Vivian. Ang sabi pa sa akin ni Kuya Jun habang hinahalikan ako nito at mahigpit na yakap. Isang gabi, matapos ang aming napakasarap na pagsasalo sa kaligayahan. Malapit na akong umalis, Vivian. Intayin mo ulit ako ha. Ang sabi pa nito sa akin. At syempre, ipinangako ko din naman sa kanya ang lahat. Nakasasabikan ko ang muli niyang pagbabalik sa Pilipinas. Hanggang sa makaalis na si Kuya at sobrang lungkot ang aking naramdaman. Naluha pa nga ako nang ihatid namin ito sa airport. Pero syempre, hindi ko na yun ipinakita pa sa kanya dahil baka mahalata ng asawa ko. Kahit nasa Saudi pa siya, ay patuloy pa rin naman ang aming komunikasyon. Pinapaligaya pa rin namin ang isa't isa sa paraang alam naming dalawa. Mahal ko pa rin naman ang asawa ko na si Ramil. Pero hindi ko maipagkakaila na mas mahal ko na si Kuya Jun.
At mas maligaya ako kapag kasama ito. Sa susunod na taon pa ang tapos ng kanyang kontrata. At marami na kaming binabalak na gawin sa muli niyang pagbabakasyon sa Pilipinas. Alam kong mali ang aking mga ginagawa, Ate Ella. Pero ano nga bang magagawa ko, eh tao lang ako na nagmamahal at natutukso rin. Sa ngayon, Ate Ella, ay maayos naman ang pagsasama namin ni Ramil. Bagamat nagpagrelasyon ako sa kapatid niya, ay hindi naman ako nagkukulang sa asawa ko at sa pag-aalaga sa aking mga anak. Hanggang dito na lang po, Ate Ella, at sana naman may share nyo rin ang aking sariling kwento. Ako nga po pala ulit ito, si Bibian ng Mandaluyong.